Ang sabi po sa amin ng LTFRB is nagtapos na po noong December 31. Marami na pong mga piston ang pumunta dito sa amin. Marami na po akong mga members din ng mga piston na nandito ngayon nakapaloob sa Shonamite Transport. Kasi is actually hanggang ngayon may pumupunta. Eh, ang kaso po eh, hindi ko po sila talaga ma-accommodate, hindi ko sila ma ano na pwede pa kasi wala pa pong sinasabi ang abiso ng LTFRB na pwedeng humabol kasi ang sabi po sa amin ng LTFRB is nagtapos na po noong December 31.
Dating piston, sumanib na sa korporasyon. Ayon kay Jaime Alano, ngayon lamang siya nag-consolidate dahil buong akala raw niya ay hindi seryoso ang gobyerno sa programa.
Ngayon lang nagpa-consolidate dahil akala ko hindi tutuhanin ng gobyerno yung ano, programa nila.
Ba nung hindi pa nag ano ng paghihigpit ang gobyerno, nagdadalawang isip ka talaga kung papasok o hindi?
Oo, dahil maluwag pa siya eh. Wala pang order na walang deadline silang sinasabi, kaya ganun na ano eh. Eh nung nagsabi na ng deadline,
Dagdag pa ni Jaime Alano, nang nagsalita ng Pangulong BBM, doon lamang siya nagdesisyon na mag-consolidate.
Eh nung nagsabi na ng deadline at saka nagsalita na si Bongbong, eh talagang sapilitan ng ano. Ganun. Pero kung ano, kung talagang walang deadline, hindi pa sana muna papasok.
Aminado naman si Jaime na matigas ang kanyang ulo dahil yung mga kasama niyang operator driver ay nakapag-consolidate na.
Magkakasama kami ng mga kaibigan ko, mga operator, mga driver. Kasi ako lang talagang medyo matigas <laughs> siguro ang ulo. <laughs> Pero mali ko rin eh. Dapat pala noon pa, pumasok na ako para yung at least kahit pa paano yung nadaan-daan kong binayaran yung ano ko, yung membership ko halimbawa, di ba? Eh di at least kung ano nakumpleto ko na sana eh, katulad na ngayon na parang last 2 minutes.
At nang tanungin siya kung bakit Sonamite ang kanyang napili, ito ang kanyang sinabi.
Matagal na, matagal na namin kilala to Shonamite. Kasi nung una pa lang na ano, 20, nung pandemic pa, nagtatag na to, pinakilala na sa amin to noon. Magkakasama kami ng mga kaibigan ko, mga operator, mga driver, na dahil siyempre pagsasali ka, Bibitaw ka pa rin ng pera dyan eh. Hindi, yun ang dahilan din na ano.
Dito, naliwanagan si Javier na tila nabago ang kanyang pananaw nung umanib siya sa korporasyon. Dagdag pa niya, naging atrasado lamang siya dahil sa mga naririnig niya na agam-agam na hindi matutuloy ang programa ng gobyerno.
Meron din, pag-aagam-agam na ganun. Siyempre, hindi na maalis yun. Siyempre, nung pagdating na nga ng parang ultimatum na yung order na ano, eh, wala na. Doon na kami, parang pumasok na ako last 2 minutes na eh. Oo, medyo gumaan dahil siyempre, hindi ka na mag-alala na hindi marerehistro yung sasakyan mo. Hindi katulad dati na wala ka sa isang co-op na sasabi, nasa isip mo na paano ka kaya marerehistro kung hindi ka ano, makasanib sa isang co-op.
Cubao Remedios Espanya ang kanyang iniikutan o rota kung sakaling papalitan ang kanyang jeep. Pero ang halaga naman na unit, nakapalit ay milyon ang halaga. Ito ang kanyang sinabi.
Anong ruta nyo?
Cubao Remedios, via Quiapo, Espanya. Siyempre, ang inaano lang namin dyan, yung ano, halaga ng unit. Kung sa sinasabi nila 2.8, para mabigat sa amin. Eh, magkano lang naman, magkano yung subsidy? Nasa 280 lang naman ata yun. Sabi niya 280, magkano lang makakastos doon sa may 2.8? Parang hindi kakayanin eh, tingin ko eh. Yung sabi nila na ano, sabi nila, ewan ko magkano ang boundary, sabi nila na ano, 3,000 o 4,000. Eh doon, pagpapasada nga lang namin, 3,000, pahirapan na nga yung 3,000 eh. So, magdi-diesel ka pa, o boundary pa. Magkano diesel aabutin nung yung 3,000, nasa ano yun, mga 1,000 plus.
Ayon kay Alma Binoya, siya na may transport, President and CEO, marami pang gustong humabol na mag-consolidate sa kanila. Subalit hindi niya madesisyon ang maipasok dahil sa ibinaba ng LTFRB na cut-off na noong December 31, 2023.
Tapos na po doon. Yung extension po ng hanggang January 31 is para lang po doon makabiyahe yung hindi unconsolidated. Yung mga unconsolidated po. Marami pong pumunta na po dito na nagpa-accept, nagpa-member. Ayan po is mga dati pa po yan. Kumbaga nakahabol po sila noong December 31. Sila po yung nakahabol.
Ano yung pangunahing tinatanong ng mga gusto magpa-consolidate sa Shonamites?
Ma'am, pwede po ba kaming humabol pa? Sabi, ang sagot ko naman, bakit ngayon lang? Bakit kayo habol? Bakit nagbago ang isip nyo? Kasi ma'am, hindi namin maintindihan kasi dati. Akala po kasi namin, ma'am, na pag nagpa-consolidate kami, pumasok kami sa korporasyon o cooperative, is mapipiece out po kami agad at kukunin po yung aming mga unit.
Which is pinaliwanag ko naman po sa kanila. And after naman po nilang maliwanagan is, yung pala, yun hindi kasi sa amin pinapaliwanag eh. Sinasabi lang kasi sa amin ng mga drivers namin na pag nag-member kami is mapipiece out na po kami agad at kukunin niyo po yung unit. Which is po, hindi po yung totoo.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.